Hello guys, welcome back to my channel. So, matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload at sobrang busy tayo sa buhay kahit na wala naman. So ngayon, mag-continue tayo sa pagbablog. So ngayon punta tayo ng ang Katonggan, guys. Mangunguha tayo ng hanap buhay namin. Kakauwi ko lang kasi galing, alam niyo na, galing ibang mundo. So tara guys, samahan niyo kami. Let's go! Tara na. Let's go guys! Ay, pag si nanay dito sakay mo.
Oh. Wala. Yan, yan ang madulas ang yan uli eh. Kaya.
Yan na? Ha? Kaya mo na yan. Hindi na yan dyan. Kaliwa kanan. Kahit malalim to.
Na. Kanan. Ba, doon sa unahan ba? Oo.
Sabihan natin si Bunny. Finally, nakarating din kami. So kasama nga pala natin si Munda, pamangkin ko, tsaka si Robert, ang aking pinsan. Na pogi. So tara guys. So matagal-tagal din ako hindi nakarating dito at 9 na taon din.
Ito na ang itsura niya ngayon.
Katonggan pa rin.
Katonggan pa rin. Dati hindi naman to, ay ganito pa rin pala to.
Ganito na yun.
Ito yung hanap buhay namin guys. Pawid, nipa. Kaya tulungan nyo na kami. Tulungan nyo kaming tulungan nyo kami, bilhan nyo kami ng pawid. Ito, oh. Woo. Ito guys, fish pond ng iba.
Tayo eh, kabila.
Saan? Lapad guys, no? Diyan maraming alimango sa loob. 9 years bago ako ulit nakapunta rito. So ngayon guys, mag-ano kami ngayon ng nipa. Ito yung mga nipa na to, maghakot kami tapos maghanap kami ng mga pang-ulam namin. Dito hindi mahirap maghanap ng pang-ulam basta masipag ka lang. Mayroon dito mga shells, mga tuway na tinatawag namin, tuway. Mayroon din dito alimango, isda. Basta masipag ka lang. Pero kung tamad ka rin naman, payat abot mo rito, hindi ka na makakain.
Wala.
Shout out sa mahal ko. Ito ang hanap buhay namin.
May ano pa man dito, Wen?
Ano?
May mga bangus.
May mga bangos. Ay, hindi na atin yun. Dito yan sa loob ng fish pond.
Kaya nga sa may fish pond.
Tirahin tayo ni De La Cruz dyan. Sino na bantay dito ngayon? Ganito guys, pag tag-ulan-ulan, dami alimango yan dito sa may ano dito. Yan, sa ganyan. Tagon mo lang dyan yung bobo mo. Bobo pero nakakahuli. Ibig sabihin, hindi bobo. So bobo yung pangalan. Tawag namin.
Ano namin yan dyan?
Ito guys, lupaan na namin to.
Yung
Hanapin muna natin yung bobo. Yun oh, may huli guys oh. Ito yung tinatawag namin bobo. So bobo pero nakakahuli. Guys, may alimango sa loob.
ano namin yan? Tingnan doon.
Isa. Bago oh. So madalang na yung huli nila. Sa apat na bobo, dalawang alimango lang. Yan guys, alimango. Ah, ito yung panghuli namin ng alimango. So ito yung pamangkin ko, manunuway daw. So pwedeng lang pangbinta, pwedeng pangulam. Pambinta, pandagdag, pambili ng bigas. Damihan mo ha.
Ha?
Bigat ng dala mo ah.
Ay, ay, ay. Saan ko pa yung isa? Wait lang. Ah, dalawa pala. Dalawa pa lang nakakot ko. Kaya pa? Kaya pa?
Kabot pa kaya yan?
Abot yan.
Asan na yung guma niyan?
Ha?
Yung guma. Guma.
Ay, andun. Tago ko sana.
Ah.
Oh. Kuma, manakit.
Pumalag. Oh, dapat ito. Huwag lang siya mahulog.
Videohan mo ako.
Diyan ka lang ah. Videoan mo lang ako. Diyan ka lang ah. Videoan mo ako ah. Ouch. Sige na nga, diyan ka na lang.
Mm.
Panoorin nyo na lang. Pa-share ng video. Nice one.
Oh, naiwan pa.
Masok.
Suot mo pa yun, Wen?
Ha?
Suot mo pa sa ilalim?
Ano? Tusok. Yan, tuway. Tuway.
Hanapin ko muna yung pamangkin ko. Ito yung daanan namin, guys. Dami nakuha mo? Ha? Hindi pa lang, pero may kuha ka na. Oo, nag-uhaw na kami. Hindi ka na uhaw? Nauhaw na kami.
Tara na. Dami na? Ah, may dala ka palang karit eh.
Kaya maraming kuha. <laughs>
Nagkakamay lang ako.
Nagkakamay ka lang? Tingin ako ng kuha mo. Oh, pwede na, pang ulam lang ito. Wala kang pambinta. Sana pinapakawalan mo na itong mga ganito kalalaki oh.
Ayaw niya, iwanan.
Oh, may nakuha ka pang ano to. Wala man to laman. Ah, may laman.
Meron na.
Ano to, ibenta mo pa?
<laughs> Ay, ikaw nagapanguha.
Manguha ka pa? Eh, wala na kasi tubig eh.
<laughs>
Hindi, uhaw na kami ni tito mo eh.
Oh, ano mas no? Alas 12 na.
Ah, tara na, uwi na tayo.
Tara na.
Ayan karit mo. Ayan karit mo. Dalahin mo. Para ka palang nag... Oh, grabe basa ako. So, ayun lang guys. So, sana nanood kayo at sana pinatapos nyo. Kung nakaabot kayo dito sa dulo na to, please paki-subscribe.
Dulo ng pispan.
<laughs> Dulo ng fish pan. Please paki-subscribe ang aking channel.
<laughs> Kaya marami dito mga isda ng mga bangus.
O, sabihin mo kay Robert, mag-subscribe na kayo sa aming channel. Sabihin mo kay Robert.
Hindi ko alam.
Mag-subscribe. Sabihin mo. Mag-subscribe na kayo. Dali na, sabihin mo na.
<laughs> Hindi ko alam.
Ay, hindi. <laughs> Sabihin mo na. Hindi tayo nila subscribe. Hindi nila tayo subscribe. Dali na.
<laughs>
Wala, subscribe na tayo.
Hindi ko
Mag-subscribe na kayo.
ano yan.
Hindi mo mabigkas?
Hindi.
<laughs> Oh, yun lang guys. So, thank you for watching. Follow for more para mas marami pa kayong maanuhan sa daily life namin. So, ayun lang. Thank you for watching.